Multo sa Nabubulok na Damit. Sa isang tahimik na bayan, naglakad si Maria patungo sa lumang bahay na matagal nang iniwasan ng mga tao. Ang multo niyang pangarap na kasal ay nauwi sa pagkakakatwang dahil sa isang mapait na pangyayari. Sa harap ng pintuan ng bahay, bumalik sa kanya ang mga alaala ng nakaraan. Binuksan ni Maria ang nakakatakot na pintuan ng bahay. Sa loob, nadatnan niya ang isang lumang kwarto na puno ng alikabok at nangangamoy-amoy na may mga nagdaang dekada. Sa kanyang gulat, doon niya natagpuan ang damit pangkasal na tila ba hindi sumiklab sa panahon. Isang multo na may malungkot na ngiti ang nagpakita sa kanyang harapan, nagdadala ng tila bagong yugto ng kwento ng pag-ibig at hinanakit. Nang buksan ni Maria ang damit pangkasal, biglang lumitaw ang multong may pangalan na Elena, isang jilted bride na namatay ng may matinding lungkot. Sa kanyang paglisan, iniwan niyang hindi natutupad ang pangarap na magkaroon ng sariling pamilya. Ang multo ni Elena, sa kabila ng lungkot, nagbahagi ng kwento ng kanyang pagmamahal at pagsisisi. Maria, nang mahulog sa mga mata ng multo, napagtanto ang koneksyon ng kanilang mga pusong sawi. Habang si Maria at ang multo ni Elena ay nagpapatuloy sa kanilang usapang puso, nagsimula silang magtulungan upang linisin at bigyang buhay ang lumang bahay. Sa bawat paglipas ng oras, mas lalo nilang naiintindihan ang isa't isa. Ang damit pangkasal na tila nabubulok ay naging simbolo ng pag-asa at paghilom sa kanilang dalawang pusong nagdudusa. Ngunit, may anino ng lihim na bumabalot sa kwento, naglalabas ng mga misteryo na dapat pang malaman ni Maria. Sa paglipas ng mga araw, nadiskubre ni Maria ang lihim na nakatago sa likod ng kwento ni Elena. Isang lihim na maaaring baguhin ang takbo ng kanilang kwento. Sa kanyang pagsusuri, natuklasan niya ang pagkakamali at kawalan ng pag-unawa na nagdulot ng trahedya kay Elena. Sa pagkakaroon ng pag-asa at pag-unawa, nagsimula silang dalawa na hanapin ang kapayapaan para kay Elena at para rin sa kanilang sarili. Ang nabubulok na damit pangkasal ay nagiging simbolo ng pag-usbong at paghilom ng mga pusong nauupos. Sa pag-aambagan nina Maria at Elena, hindi lang ang bahay ang unti-unting bumabalik sa buhay kundi maging ang mga puso ng mga taong napagod na sa pangungulila. Ngunit, dumating ang pagkakataon na subukan ang kanilang tapang nang lumitaw ang isa pang multo, isang dati kaibigan ni Elena na may sariling hinanakit at bangungot na kailangang labanan. Ang paglutas sa mga bagay-bagay na hindi nasabi noon ay nagdadala ng bagong simula at mga tanong na naghihintay ng kasagutan.
Sa pag-usbong ng mga lihim at paglutas sa mga hinanakit, napagtanto ni Maria at ni Elena na ang pag-ibig ay hindi lamang nauukol sa puso ng magkasintahan. Sa pagtulong sa ibang multo na may mga nakabinbin pang alinlangan at galit, nahanap ng dalawa ang kanilang layunin, ang maging daan sa kapayapaan hindi lamang para sa kanilang sarili kundi pati na rin para sa iba pang mga kaluluwa na naghihintay ng lunas. Ang nabubulok na damit pangkasal ay nag-iba ng anyo mula sa simbolo ng hinanakit patungo sa simbolo ng pag-asa at pagbabago. Sa huli, habang ang bahay at ang mga multo sa kanilang paligid ay natutunan ng magbago at maghilom, dumating ang panahon para sa pagpapasya ni Maria. Nang buuin na niya ang mga nawalang bahagi ng damit pangkasal at ilagay ito ng maayos, naramdaman niya ang biglang pag-ikot ng mundo. Sa harap ng iba't ibang multo na nagtagumpay na malampasan ang kanilang mga alinlangan, napagtanto ni Maria na kaya niyang gawin ang parehong bagay para sa sarili niya. Sa pagtahak sa bagong yugto ng kanyang buhay, iniwan niya ang bahay na puno ng mga kwento at mga multo, ngunit ang mga pag-asa at aral na iniwan ng mga ito ay nagpatuloy sa pag-usbong ng mga bagong kwento at pag-asa para sa hinaharap. Sa paglisan ni Maria sa lumang bahay, nadama niya ang pag-asa na dala ng mga kwento ng pag-ibig at paghilom ng mga multong kanyang nakilala. Ngunit, sa paglipas ng panahon, may natuklasan siyang lihim na nagdala sa kanya sa isang kakaibang lugar. Dito, natagpuan niya ang isang lumang aklat na naglalaman ng mga kwento ng iba't ibang multo na nagsimula rin sa isang nabubulok na damit pangkasal. Isang pagtatapos na nagbubukas ng pintuan sa mas malalim at mas makulay na mundo ng mga multo, naglalagay ng tanong sa kanyang isipan kung anong mga lihim pa ang naghihintay na mabunyag. Sa pagbukas ng aklat, natuklasan ni Maria ang mga pahina ng mga kwento ng iba't ibang multo na may kakaibang koneksyon sa kanilang lumang bahay. Ang mga kwento ay naglalaman ng pag-ibig, pagkakamali, at pagbabago. Sa paglipat ng pahina, napagtanto niya na ang kanyang paglisan ay simula lamang ng mas malalim na paglalakbay. Kasama ang mga multo na naging bahagi ng kanyang buhay, tinanggap ni Maria ang misyon na maging tagapagtaguyod ng pag-asa at pagbabago para sa iba't ibang kaluluwa na naghahanap ng kahulugan at kapayapaan. Ang kwento ng multo ng isang jilted bride at ng lumang damit pangkasal ay nagbukas ng pintuan sa isang mundong puno ng mahika at misteryo. Sa paglalakbay ni Maria sa kanyang misyon, natuklasan niyang ang aklat na kanyang nadiskubre ay naglalaman ng mga ritual at kaalaman ukol sa pagtulong sa mga kaluluwa. Sa bawat pahina, nahaharap siya sa mga hamon at mga panganib, ngunit sa kanyang pagsusumikap, natutunan niya ang mga bagong kapangyarihan at kaalaman. Kasabay ng kanyang mga bagong kaibigan na mga multo, patuloy silang nagtutulungan upang harapin ang mga pagsubok at magsilbing ilaw sa mga kaluluwa na naliligaw. Ang kwento ng Jilted Bride at ang nabubulok na damit pangkasal ay nagiging pundasyon ng isang mas malalim at makahulugang paglalakbay sa mundo ng mga multo.
Sa huling yugto ng kwento, natuklasan ni Maria na ang aklat ay may espesyal na kapangyarihan na maaaring buksan ang portal patungo sa ibang dimensyon. Sa tulong ng kanyang mga kaibigan na mga multo at ang mga ritual na natutunan niya mula sa aklat, binuksan ni Maria ang portal at napunta sila sa lugar na hindi pa nararating ng sinuman sa kanila. Naroon, sila ay sinalubong ng iba't ibang uri ng mga espiritu at nilalang mula sa ibang mundo. Ang kwento ng multo ng isang jilted bride at ng nabubulok na damit pangkasal ay naging simbolo ng paglalakbay sa diwa, pag-ibig, at pagbabago na nag-udyok sa kanila patungo sa mga hindi inaasahang kapalaran at kaharian.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.